Hey guys, good morning. Uh, three six T V here, no. So ngayon guys, uh, may ano tayo ngayon dito, may nakita tayong susi ng ano ng isang sasakyan. So mag-iikot-ikot tayo para malaman natin kung saang sasakyan nakapark ito. Tapos aantayin natin yung may-ari na mag-approach sa atin. Tapos panigurado naman. Kasi kapag magtanong-tanong tayo, iba ka may magsabi na, ay akin yan, akin yan. Tapos hindi naman siya yung ano. Kahit hanapan natin ng mga valid I D, driver's license, eh, sasabihin niya yan na sa kanya talaga yan. Eh, may option naman tayo, hanapan natin ng O R C R or uh, vehicle registration, ganyan, hanapan natin. Makikita natin kung kanino pangalan niya. Pero pwede naman niyang maklaim na sa kanya pa rin yan. O sa kapamilya niya, ganyan. So ngayon, ang gagawin natin guys, aantayin natin, no? Aantayin natin na may lumapit sa atin na may-ari at magtanong kung may nakita bang susi, ganyan. So ito yung ano guys, ito yung susi niya. Oh. So Nissan to guys. Nissan, no. Hindi ko alam kung anong sasakyan to. Ayan, oh, Nissan. Kita nyo guys. So ngayon, aantayin natin, no. So samahan nyo ako guys at uh, abangan natin mamaya. Ngayon guys, yung gagawin natin, no? Mag-ikot tayo tapos pipindutin lang natin tong ano, itong lock yan. Yung lock button ng isang susi. Kasi iilaw naman yan eh. Iilaw or tutunog yan. So malaman natin kung saan nakapark at doon mag ano tayo. So standbyan natin. Antayin natin yung may-ari, no. Guys, so samahan niyo ako. Tara. So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa Eastwood Parking, no. Hahanapin natin dito or maghanap tayo dito kung merong Nissan. Ayan guys. So kita nyo naman, no. Oh, wala, wala. Ito, ito, merong isa. Merong isa dito, merong isa. Oh, pindutin natin. Pindutin natin. Ay, hindi umilaw guys, hindi umilaw. So doon tayo sa kabila, tara. So dito guys, meron tayong nakikita ditong Nissan Navara, no. So ayan, no. Kita nyo guys. So ngayon, pipindutin natin tong susi. Kahit nandito tayo, malalaman naman natin yan. So pindutin natin guys.
Hindi umilaw guys. So hindi, hindi yan, hindi yan, no. So doon tayo sa kabila. Nandito tayo sa gilid ng ano no, ng marketplace. So ikutin natin dito. Uh, mag-ikot-ikot tayo. Titingnan natin kung may mga Nissan dito na mga sasakyan. Ayan. So kita nyo naman guys. Ano? So puro ano mayroon dito. Toyota, Suzuki. So ayun, may Hyundai Accent. So, wala tayong nakikita ng ano dito guys. So doon tayo sa kabila. Sa boxes tayo guys. Ngayon guys, nandito tayo sa gitna ng ano no, ng boxes, ng parking area dito. So maraming sasakyan dito guys. May nakikita tayo dito, may isang ayan no, Nissan din yan. Tapos dito sa kabila, ayan, may Nissan pa, Nissan Terra. Tapos ayun, isa. Tapos doon sa ano, sa dulo. Tapos ito may isa din dito. Ayan, Navara din. So ngayon guys, gagawin natin is pipindutin natin tong ano, pipindutin natin tong susi. Malalaman natin yan guys, oh. Umiilaw yan eh, or tutunog din yan. So doon tayo pupwesto para mas mabilis natin makita, no. Tara guys. So subukan natin guys, no. Pipindutin natin tong lock button, wag lang yung unlock. So, lock button, no. Ayun, ayun guys, ayun, ayun. Kita nyo, kita nyo. Oh, ayun. Pipindutin ko ulit, oh. Ayun, umilaw siya guys. So antayin natin, sa standby natin dito. So mag-aantay tayo dito ng ano guys. So effective yung ginawa natin. So antayin natin dito yung may-ari. So wag lang natin silang ano, wag lang natin, antayin natin na sila yung mag-approach or siya yung mag-approach sa atin, magtanong, para at least malaman talaga natin na siya yung may-ari. Kaya baka, kasi baka magtanong-tanong tayo at i-claim ng ibang tao na sila yung may-ari. Ayun guys, so antayin natin guys, antayin natin yan, oh. Yan. Ito na siguro yung ano sa ito guys, yung may-ari. Ayan guys, ayan pala si sir guys, no, yung may-ari ng uh, sasakyan. Oh, so nabalik na natin yung susi. Grabe ang pasasalamat niya. Sige po sir, ingat po.
So ayun guys, nasa uli na natin yung susi, no, sa may-ari, no. Ayun sila guys, oh. Uh, tuwang-tuwa yung may-ari, no. Nung lumapit tayo sa kanya, tinanong ko lang siya kung may problema ba, yung anong problema. Sabi niya na yung susi daw ng sasakyan ay naiwan. Sabi ko, naiwan ho ba o na ano, nawala? So pinakita ko agad yung susi guys. So grabe pasasalamat ng may-ari guys, no. So ayun na sila. So taga New Government Center employee po pala yan guys. So ayos, ito na lang tayo. So maraming salamat.